Sunog pa ko dito. Malapit lang sa bahay. Ah, nangamoy goma. Ayun ang tubig, oh. Ang lakas na. Karating lang ng bombero. Ewan ko. Ito, ma tay. Urong natin to. Urong natin to, tay, kay makalusot. Diyan lang ang hose. Yan ang problema dito. Kung ano-ano ng mga nakaparada sa gilid.
Di ba sa Andre, be? Nasa Andre? Mga bata! Mga bata, umalis kayo dyan!
Ay, alis kayo dyan! Tama na, tama na, dalawa, dalawa na lang. Dalawa lang, okay na yan. Tapos na.
Yung lolo ko siguro pinabayaan yung bar niya.
Welcome to my vlog! Sa taas pa, sa taas. Amoy goma.
Kung may nasunog eh. Malaki na yung sunog kanina eh.
Buti na ano,
Buti may nakapansin. Eh yung may-ari ng bahay, wala eh. Nasa labas eh. Sa kisame na lang yan. Galing yan sa kisame. Hindi na ano sa kisame.
Buti ka mo, nagtulong-tulungan dito mga kapitbahay. Ayun, ang tubig sa taas.
Ay,
Nag-spray. Ayan na.
Diyan, napasok kami dalawa, oh.
Ah, ang tubig oh, sa taas.
Saka sa bano. Napasok pa kami ni Intoy.
Hmm?
Napasok pa kami ni Intoy. Sa baga.
Ito palang dilaw na bahay ang
Lakas na, pati doon sa dulo meron na eh. May mga ano na kila kuya ano, Kuya Dante. Sa loob, sa loob, meron pa kanina. Ang lakit yan ni Intoy. Pasok nga kami dalawa ni Intoy, oh. Pasok pa kami dalawa ni Intoy sa baga lang dyan. Buti na lang nakaready rin yun. Andiyan sa loob, te. Nagbubuhos din. Nagbubuhos din. Tubig. Natutulog nga daw siya. Alam niya nung ano, may umakyat dyan, mas. Malakas na. Ubos yun. Meron nga doon sa dulo ng mafia, hindi, na, hindi namin magano ng tubig. Juni. Julie dyan, oh. Hindi na namin magano ng tubig sa dulo. Nandun na yung baga sa dulo, eh.
daming tubig. Daming tubig sa taas. Oh. Wala na, wala na. Clear na po, clear na.